Ito ang mga parte ng harapang bahagi ng ating HHT unit. Ang una nating makikita ay ang display screen. Dito makikita ang mga taya, klase ng laro at mga iba pang transaksyon. Sa kanang taas na parte ng display ay ang ating battery indicator. Pinapakita nito kung puno pa ang baterya ng HHT unit. Sa ibaba ng display ay ang mga function keys. Ito ay ginagamit upang mapabilis ang transaksyon. Halimbawa, pindutin ang F1 para sa sales summary, ang F2 para sa winning summary, ang F3 para sa OK o kaya end, depende sa transaksyon, at ang F4 para pumunta sa menu o kaya pumunta sa susunod na transaksyon. Sa ibabang kaliwa at kanang bahagi ng HHT unit ay ang mga arrow keys. Ito ay ginagamit para sa pagpili ng transaksyon. Pindutin ang up arrow para pagalawin ang pagpili ng transaksyon ng pataas. Pindutin ang down arrow para pagalawin ang pagpili ng transaksyon pababa. Sa ilalim ng up arrow key ay ang cancel button. Pindutin ito upang kanselahin ang pagtaya o anumang transaksyon. Sa ilalim ng down arrow key ay ang enter button. Ginagamit ang button na ito upang pumunta sa isang transaksyon. Sa pagitan ng cancel at enter keys ay ang backspace key. Gamitin ang button na ito upang burahin ang taya o ang numerong tatayaan. Sa ilalim ng backspace key ay ang light indicator. Ito ay nakailaw pag nakabukas ang HHT. Kapag wala itong ilaw ay nakapatay ang HHT unit. Ang huling bahagi ng HHT unit ay ang keypad. Ito ang pipindutin upang ilagay ang mga halaga ng taya at ng numerong tatayaan.